At ito may surahan. May katabing talagbago. Ito ang unahin ko, surahan. Ayan, sa pool. Umalis pa yung talagbago. Nakatanggal pa ang surahan. Ayan, sa pool uli. Butat hindi lumayo. Ayan, sa pool din. Ito guys, panibagong spot lang ito. Sa parteng malayo. Langoy uli. At ito, may talagbago. May katabing patuna. Ayun, sa pool. Nadamay pa yung patuna. Buti at nakatanggal din. Sana maraming bagong tabing isda dito. Ops! Surahan! Yari ka! Ayun, sa pool. May ihawin agad ang inakay ko. Mga kalahating kiluhin ito sa estimate ko. Sana meron pa. Ito, talagbago, dalawa. Umalis yung isa. Ayan, sa pool. Kasauli, at ito pang isa. Sa pinakailalim, sa pool din. Bali dalawa. Hanap uli. Uy, may sumalubong na danggit. Maamo ang danggit na ito, hindi natakot sa liwanag ng flashlight. Danggit buhangin ito. Sana maraming mga kasama. Talagbago. Ayun, gitik. Halos karamihan talagbago ang isda dito. Ops, may danggit pa. Ayan, sa pool. Sana magpakita na ang grupo. Para pana na lang ng pana. Danggit buhangin din. one twenty ang kilo ng ganito. Ops, danggit pa. Sunod-sunod ng danggit. Ayan, sa pool. Nasaan na kaya ang iba? Dito meron pa. Dalawa. Ayan, sa pool. Umalis na yung isa. Ando na sa malayo. Buti at huminto. Ayan, sa pool din. Ganitong danggit, masarap din itong ihawin. Kaya lang ang pinakapaborito ko nito, pritos.
Magpakita na sana ang grupo. Ito, punong. Nakatalikod pa. Hinto! Ayun! Gitik! Mailap. Langoy uli. Ito, danggit. Tumago pa. Ayan, sapol. Delikadong may mga kasama ito. Hanapin lang. Punong. Ayun, gitik. Pag makita ko ang grupo ng danggit, sigurado hindi na ako makalayo ng pamana. Punong pa. Ayan, sapol. Tsatsaga-tsagaan ko ito ng langoy. Ops, danggit uli. Ayan, sapol. Sana yung dalawa kong kasama makapanagpo rin ng mga danggit. Oy, balata, nakatayo. Masama na naman siguro ang panahon. Ito yung balata na gadol. Kapag nahanginan, natunaw. Oy, manok! Kaya malang manok at naandyan na naman. Ito, kulambutan. Andun pa. Sunod-sunod na naman yan. Maliit pa. Pinapaalis ko. At baka madaanan ng dalawa kong kasama, kunin. Alis na! Napana lang ako ng maliit na kulambutan pag napapaulam ako. Ayaw umalis. Masarap na luto dito, calamares. Or adobo sa gata. Ayaw umalis. Alis na! Andun na. Huminto pa rin. Itong kulambutan ito, kukulatahin ko ito. Pinapaalis. Testingin kong damputin. Huli ka. Dinadampot ko at ihahagis ko palayo. Ayun, nahuli din. Saan ko kaya parte maihagis ito? Para di makita nung kasama ko. Ito sa parteng kaliwa. Sige, lakad na. Langoy pala. Kaya malyan, wala nga pala itong paa. Nawala na.